<laughs> Napakaganda guys. Oh my God. Grabe namang ingay ng kanyang tambutso. Ang ganda talaga ng dandelion. See my back. Dandelion. Oh. So, hi guys! Update lang sa panahon. Mainit. <laughs> So, laban lang tayo guys kahit na demonetize tayo. So, yan po. Naglakad po ako. Yan. So, dito ako dumaan kasi yung binabaan ko talaga doon sa bus three hundred under construction. So, mamaya ipapakita ko sa inyo. So, ayan. So, sidewalk close. So, ayan oh. Na, sidewalk close. So, kaya dito ako dumaan. Yan. Medyo mahaba yung ano natin. Umiikot tayo guys. <laughs> Okay. Ang ganda ng panahon, mainit. Hindi maulan, pero scam lang to guys. <laughs> Maybe this night mag ano, umuulan.
Ito pa ang suot ko. Mm. Kasi kahapon pag uwi ko, ang umuulan. So ngayon, naka-jacket ako. So ang panahon ang init. <laughs> So dito ako maghintay sa next bus. So may nakalagay din dito guys. Yan. Construction in. So ganito talaga dito pag meron silang uh, kinoconstruct sa may tabing kalsada, lalo na sa highway. Even not highway, ganito sila ka-secure. Yan o, oh, dami nilang construction and start the construction here. So may mga level talaga. So, mainit. Dito lang ako. Parang nag-sunbathing. <laughs> So, hintay ako ng bus. Iwan ko kung anong oras yung bus ko. So, the last bus, napauwi na tayo sa bahay. So, thank you for watching guys. Support nyo ako guys para makuha ko ulit yung aking uh, monetize. So, ingat sa lahat. Bye-bye.